Magandang araw mga bata sa ikalawang baitang. Narito tayo ngayon sa ikatlong markahan ng Arts two Week one. At ang ating pag-aaralan ay iba't ibang anyo ng imprenta. Ano-ano ang mga bagay na may kakayahang magtatak? Anong mga marka o disenyo ang kaya nitong likhain? Paano mapauunlad ang itsura ng isang imprenta? Sa araling ito, maihahambing mo ang mga bagay mula sa kalikasan at mga bagay na gawa ng tao sa pamamagitan ng kani-kanilang imprenta. Tingnan ang mga larawan ng iba't ibang bagay sa ibaba. Maaari ba silang gamitin sa imprenta o pagtatak ng marka? Bakit o bakit hindi? Ano ang kanilang pagkakapareho? Narito ang mga larawan. Larawan ng sibuyas, ng limang piso, ng katol, at bulaklak. Maaari ba silang gamitin sa imprenta o pagtatak ng marka? Tama! Ang mga ito ay maaaring gamitin sa pagtatak ng imprenta dahil ang bawat isa ay may bahaging patag. Ito ay maaaring lagyan ng pangkulay o tinta at ilapat ng maayos sa iba pang bagay upang mag-iwan ng marka. May mga bagay sa kalikasan ang hindi patag, ngunit maaaring hiwain o hatiin sa gitna upang magkaroon ng patag na bahagi. Sa pamamagitan nito, masisilayan ang panloob na kaanyuan ng mga bagay na may kanya-kanyang likas na ukit at kurba. Narito ang mga halimbawa. Ang abokado, ang pinutol na kahoy, ang mga kabute, at ang mga repolyo. Mayroon ding mga bagay na gawa ng tao na maaaring gamitin bilang pagtatak ng imprenta tulad ng mga ito. Swelas ng sapatos, lukot na papel, ulo ng tornilyo, at pansala. Kung lalagyan ng pangkulay bilang pantatak ang patag na bahagi ng mga bagay na ito, ang kanilang mga likas na ukit o kurba ay maaaring makapagdulot ng kani-kanyang guhit, marka o disenyo sa imprenta. Tandaan, ang mga bahaging hindi nalagyan ng pangkulay ay hindi makakalikha ng marka kahit pa ilapat ito sa ibang bagay. Ang mga bagay sa paligid ay may kanya-kanyang laki o lapad, hugis o anyo, at pagkakayari. Upang maipakita ang mga karakteristikong ito sa resultang imprenta, kinakailangang malagyan ng pangkulay ang mga nakausli o nakahulmang ukit nito. Tandaan, mas mainam gamitin ang mga bagay na may patag o bahagyang may patag na bahagi bilang pantatak.
Narito ang mga halimbawa ng bagay na may patag na bahagi. Sibuyas, mansanas, bell pepper, at okra. Ilan lamang yan sa mga prutas at gulay na mayroong patag na bahagi. At narito naman ang mga bagay na hindi patag ang bahagi. Bubble wrap, lukot na papel, plastic, at bola. Subukan natin gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa na makikita sa page nine ng inyong arts module. Lagyan ng gitling kung ang bagay sa larawan ay may patag na bahagi. Lagyan naman ng arko kung ito ay walang patag na bahagi. Gawin ito sa inyong papel. Para sa ating unang larawan, dahon. Pangalawa, atis. Pangatlo, bola. Pang-apat, bao. Panglima, tasa. At pang-anim ay bumbilya. Maaari mong i-pause ang video na ito o kaya naman balikan sa inyong arts module. Sunod na gawain ay gawain sa pagkatuto bilang dalawa na makikita sa page ten. Inyo pong isusulat ang tama kung ang bagay sa larawan ay nakalilikha ng iba't ibang guhit o linya sa imprenta. Isulat naman ang mali kung ito ay nakalilikha lamang ng payak o bakanteng imprenta. Gawin ito sa inyong papel. Ayan, number one, hinating patatas. Number two, mangosteen. Number three, balahibo. At number four, baso. Ngayon naman ay susubukan mong lumikha ng mga imprentang may mga guhit sa disenyo. Para yan sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo na makikita sa page ten to eleven. Sa tulong ng inyong mga magulang o nakatatandang miyembro ng pamilya, sundin ang mga sumusunod na hakbang sa larawan upang makalikha ng isang imprentang may mga guhit o linya sa disenyo o marka. Narito ang mga dapat mong gamitin. Toyo at platito, tinidor, at isang papel. Nakahanda na ba ang inyong mga kagamitan? Sundin ang mga sumusunod na hakbang sa larawan. Una, maglagay ng isang kutsarang toyo sa platito. Sunod, idampi ang dulo ng tinidor sa toyo. Pangatlo, gamit ang tinidor na idinampi sa toyo, lumikha ng iba't ibang patuldok na marka sa papel. Kahit anong klaseng larawan, pwede mong gawin. Pang-apat, ihiga ang ulong bahagi ng tinidor sa toyo, katulad ng nasa larawan. Panglima, gamit ito, lumikha ng iba't ibang markang may apat na guhit sa papel.
Kung ikaw ay natapos na, sundin ang pang-anim na hakbang, patuyuin ito sa maaraw na lugar. Maaari mong picturan ang iyong ginawa at isend sa messenger ng inyong section. Upang maparami ang mga anyo ng marka o disenyo sa imprenta, maaari ka pang gumamit ng ibang bagay bilang pantatak, tulad ng suklay, tropeyo at maliliit na laruan tulad ng gulong ng kotse-kotsihan. Maaari ka rin gumamit ng mga hiniwang prutas, gulay, dahon, bulaklak, damo o bato. Upang mas maging kaakit-akit ang buong larawan, maaari ka rin sumubok ng ibang pangkulay. Kung walang Crayola, maaaring gamitin ang tubig na hinalo sa kape, lupa, harina, pulbo, dagta ng mga dahon at puno o katas ng iba't ibang prutas. Mailalarawan ang mga hugis o pagkakayari ng imprenta gamit ang iba't ibang bagay mula sa kalikasan o mga bagay na gawa ng tao. Kapag pinagsama-sama ito ay maaaring makalikha ng mga disenyong may umuulit o nagsasalit ng hugis at kulay. Tandaan, ang sining ng imprenta ay nakapagpapayabong ng pagkamalikhain at pagkamaparaan ng isang tao dahil sa dami ng magagawang kombinasyon nito. Tapos na ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong pakikinig.